Boy boy, kade boy. jadi kamu, dede, dede. jadi kamu, kade liter te, dede. jadi kamu, dede. Dede, dede, dede. Dede, dede, dede. Tak ada yang senda? Ah, cuba di masalah. Sulat ka mo kay para direkt mapasa. Malipayon na Pasko kag mabubuga na ako na sa ato na tanah. Thank you. Oh, thank you. thank you, huh? thank you. Merry Christmas, Sige. Ingat ka mo. Nag-uuran. Daka, pwede ka mo magsilong anay sa restaurant. Yan naman ka mo mag, ano. Sige.